Lumalabas. Yung binili kong yelo kanina, 3 minuto, tunaw na. Siguro kapag lumabas ka ng bahay, tanghaling tapat, talagang malilitsyon ka eh.
Sarap maligo talaga dito, malamig. Nay, pakiabot nga sa akin yung ice cream ko.
Tumigil ka nga dyan, Abudo. Kaya ka lumulobo, kain ka ng kain. Tingnan mo at parang biik ka dyan nakalagay sa batya.
Inay naman, alam mo naman lagi akong nagugutom. Tsaka masarap talaga ang ice cream ngayon, inay. At sobrang init ng panahon.
Mag-diet-diet ka na nga, Abudo. At konti na lang ay di ka nakakasya sa pinto natin.
Aching! Aching! Aba, may babae yatang bumanggit sa pangalan ko ah. Iba talaga pag pogi. Mahirap kalimutan. <laughs> Hahaha. Lakas kasi ng karisma ng poging mahilig magkape eh. Kapeng mainit ngayong tag-init.
Hoy, Boy Kulot! Anong trip yan? Anong ginagawa mo dyan sa taas ng puno? May lahi ka talagang unggoy eh, no?
Nagpapahangin, Lex. Sobrang init kasi sa loob ng bahay eh. Parang sinisilban. Tsaka baka mangitim ako.
Ramdam kita, Boy Kulot. Sobrang init talaga ngayon. Pero bumaba ka na dyan. At punta natin sila Bogart at Abudo.
Ah, sige, Lex. Wait lang. What? Ayan. Puro ka kasi kalokohan. Kita tuloy ang kuyukot mo.
Sobrang init ngayon, oh, Bogart.
Hindi ko ramdam, Abudo. Paanong hindi iinit? Ay tingnan mo naman. Ang baba ng araw, oh.
Hoy, Bogart, hindi ka ba naiinitan? Abay, naka-jacket ka pa.
Bakit ako maiinitan? E tropa kami ng araw. Mainit siya. Tapos hot ako, di ba? Ano, hot? Baka... Oh, iimik ka na naman ng sala, poging lamig.
Ano kaya kung maligo tayo sa dagat ngayon?
Ayos yan, Lex.
Ako? Hindi ako pwede ngayon eh.
Naku, sayang. Baka andun sila Aling Bebang, kasama si Kekay. Balita ko, maliligo din sila ngayon.
Ano? Tara na.
Wow, bilis mo ah. Nakaswimsuit ka na agad ah. Iba talaga pag si Kekay ang pinag-uusapan.
Iba talaga simoy ng hangin dito sa dagat, no?
Oo nga, Lex. Amoy kilawin. Maasim.
Kilawin ka naman dyan. Kanina ko pa naaamoy. Ay, lintik na aray. Kilikili pala ni Abudo yun. Nako po.
Gusto mo, Bogart?
Kamusta mga bata? Ay, pangit. Este, Otlog, ikaw pala. Ako si Otlog. Aba, andito ka rin pala. Kala ko nakulong ka na.
Baka nakatakas, Lex.
Anong nakatakas?
Anong ginagawa mo dito?
Wala. Sinundan ko lang kayo. Kumuha nga pala ako ng kwarto. Magkakasama tayong lima. Nako, saglit lang kami dito. Nagpapalis banas lang. Sige na, wala kasi akong kasama doon. Nako, kung ikaw lang makakasama, wag na. Ayaw nyo? Bahala kayo. Mga pangit. Aba, nagsalita ang Shokoy.
Okay, di ba? Hindi na mabanas sa katawan.
Oo nga, Lex. Sarap magbabad.
Lex, pwede kaya jumebs dito? Najejebs na ako eh. Sakit ng tiyan ko. Bawal dito, hoy. May public CR naman dun sa cottage eh. Hindi na kaya, Lex. Hindi na aabot. Bahala ka. Pero lumayo ka sa aming tatlo. Baka pumunta pa sa amin yan. Kagating ka na naman ng alimango. Sige. Wala yan. Doon naman ako sa malayo eh.
Ayaw niyo ako samahan, ha? Yari kayo ngayon sa akin. Ewan ko lang kung hindi kayo manginig sa takot dito. <laughs>
Okay na siguro dito. Hindi na talaga kaya eh. Hala, ano yan? May pating. Abudo, boy kulot. May pating. Bilisan nyo. Langoy na.
Buti nga sa inyo, nakabawi rin ako. Ang bibilis nyo pala lumangoy. <laughs> Teka, bakit dalawa na to? Eh isa lang naman ang ginamit ko. Ah, nabawi kayo ha? Kala nyo matatakot nyo ako ha? Teka nga. Nako, nako, tunay na pating na to.
Tulong mga bata!